Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano tanggalin ang na-stuck na gulong sa rim. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Siyempre, leave a like na rin. Merry Christmas! Okay, so na-stuck na gulong. So usually nangyayari to kapag tubeless ready o tubeless yung setup mo. Talagang masikip kasi yung mga tubeless eh, para nakatrap yung hangin. Talagang sealed. So nangyayari din yan sa mga wired tires. Lalo na kung medyo madami yung hangin, high pressure, talagang nakasiksik yan. So paano natin matatanggal yan? So una sa lahat, siyempre, tanggalin mo yung hangin. Yun. <coughs> Amoy utot. <laughs> Lagi ka mag-start sa opposite side ng pito. So ito yung pito, ito yung opposite side niya. So para matanggal yung tire bead dito sa rim, itutulak mo siya palayo dito sa rim. Pero dahil nga na-stuck siya, napakahirap niyang tanggalin. So hindi mo rin ito masusundot ng tire lever kasi nakalock pa yung bead dito sa rim. Ayan, hindi mo yan masusundot. So kung hindi kaya ng elbow grease, gagamit tayo ng special tool. Ang gagamitin natin, tabla.
What? Bro, what are you talking about, man?
Pero dapat yung tabla mo makinis para hindi masugatan yung sidewall ng gulong, yung tire wall niya. Saka medyo malapad dapat, parang ganito. So keep in mind, dito sa gagawin nating technique, may possibility na magkaroon ng gasgas yung rim. Saka may konting, um, scuff yung sidewall ng gulong. Kaya caution na lang. Tapos itong tabla, tatapat mo lang sa dalawang rayos na magkatabi yan. Kasi dyan tayo hahawak. Itong dulo ng tabla, ilalapat mo yan dito sa may labi ng rim. Yan. Dito sa may bead mismo ng tire. Ilalapat mo siya. Hindi dito sa sidewall ha, kundi dito. So ang gagawin mo lang, tatapakan mo tong tabla, tatapakan mo rin tong side ng sa may pito, at itong dalawang rayos na to, hahawakan mo siya at hihilahin mo pataas. So parang ang nangyayari, binibigyan lang natin ng leverage. Okay? So tapak muna tayo dito. Hindi mo naman kailangan lagyan talaga ng bigat kasi baka mapunit naman yung gulong. Steady ka lang. Yan, dahan-dahan. Tapos, tatapakan mo lang ng konti itong side na to. Kasi itong rayos, hahawakan mo at hihilahin mo pataas.
Okay. Ayun. Ngayon, na-unlock na natin yung na-stuck na tire bead. Ayan o. Ayan na, bukas na siya. Ayun, nakabukas na. Na-open na natin, na-unlock na yung na-stuck na bead, natanggal na siya. Ipupush mo na lang yung gulong palayo sa rim. Ayan. Sunod-sunod na yan. Tuloy-tuloy na yan. Oh. Oh, yun na. So, ganun din gagawin mo dito sa kabila. Kasi syempre, yung kabila rin, na-stuck din yan. So, bago mo gawin yun sa kabila, tanggalin mo muna tong, itong naunang side. Kailangan mo na ng tire lever. Mas maganda kung yung tire lever mo, meron siyang hook sa gilid. I-hook mo lang dito sa may tire bead at i-hook mo naman dito sa may spoke. Yan, pag ganyan. Tapos, dapat meron ka pang isa. Yun naman yung magtutuloy. Yo. Yo. O, diba? Yan. So, ito, tanggalin mo na. At slide mo na lang. Ayun. Okay na yan. Okay, so ulitin natin ulit. So, ganun pa rin. Tabla dito sa gulong. Tapak ng konti. Dahan-dahan na tapak. Kontrolin mo lang ang tapak para hindi madamage yung gulong. Kabilang side, tatapakan ng konti. Hindi mo kailangan bigatan o bibigyan ng bigat. Ayan, leverage lang tayo. Tapos itong spoke, hihilahin mo pataas. Yun. O, di ba? Effective. O, tanggal na yan. <laughs> So, medyo malambot na siya. Actually, pwede na siyang kamayin. Yun. O. Hmm, tanggal ka. Buwisit kang Bontrager ka. Okay, kapag tatanggalin tong kabilang side, hatakin mo lang. O. Ayan na. O, nahiwalay na. Hmm. Tabla lang ang katapat ng putik. <laughs> O, diba? Napakadali. So, kahit anong gulong yon, kung pangharap yon o kahit sa panglikod, pwede mo yun gawin. Hindi naman bumengkong yung rim. Basta kontrolado lang yung pagtapak mo. So, yun guys, ang pagtanggal ng na-stuck na gulong sa rim. O, kung nakatulong itong video na to, leave a like. O kung may katanungan ka pa, o kung may gusto kang idagdag, comment down below lang. Okay, so yun lang. Ayos! Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo tong video na to, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pang manood ng mga video, hindi tayo nauubusan. Meron tayong katulad nito, saka ito. Oh, nood na! Maraming salamat. See you next time. Merry Christmas!